So maayong buntag guys. So karong adlaw is ulan-ulan. So nagkumpara na ta guys og mga grocery og bugas para dito sa pamilya no, o para dito ni Kuya. Uh, tungatagan no. So salamat ni ma'am sa maong uh, pag-sponsor no. So di man siya magpa-mention. So daghan salamat kayo sa inyo ha ma'am no. Then uh, God bless, then more blessings sa inyo ha ug sa tibuok nimong pamilya. So ito na guys ang ato ang napalit grocery og bugas. So natay gipalit nga mga grocery. Ayan. So natay sardinas, nay corned beef, tapos ano po'y tuna, na beef loaf, asukar, na tapos gatas, na po'y sabon. Na po'y sabon niya, sabon humot, na po'y biskwit. Tapos na isa ka sako nga bugas. So kani ang bugas guys, ato ni napalit dito sa merkado is one hundred twenty-five pesos. So ambot pila ni ka kilo, twenty-five kilos man siguro ni or twenty, basta ingon na ni. So diha ni nako napalit diha sa merkado guys no. Ah, uh, diha uh, bugas nga ingon ani ang sako kadaghanon. So nine hundred twenty-five ang sako ana guys. Tapos atong grocery is nine hundred three. Ang total ani niya guys is nara guys, ang total is one thousand eight hundred twenty-eight pesos. So naay na sobra nga gamay ma'am, ang sobra nga one hundred plus ako lang ning pong ihatag og naay mo nga sa opisina ay nag-duty nako og naay mangayo og pang snack binatong uh, akong regular nga mangayo diha sa opisina. So adto lang po ni nako ihatag didto no, kining sobra. So yun na nga guys no, yun na ma'am, salamat kay imuha nga imong malumo nga kasing-kasing nga ako imong gipa pili, ako imong gihatagan og pagsalig no. Imong gihatagan og pagsalig ma'am, uh, mo mo padangat aning imong hinabang, ining imong uh, gihatag nga para sa mao nga tao no. So deserve man po niya guys nga ato tagaan, deserve sa niya niya, niya. So imo naman siguro nakita ma'am itong akong gisend sa imuha o kinsay akong tagaan. So abangan na lang ninyo guys. Usbon ko ma'am, daghan gyud kayong salamat sa imuha ug sa imong tibuok pamilya. God bless ma'am og more blessings sa imuha ug sa imong tibuok nga pamilya. Daghan jud kayong salamat ma'am kay nangano dako na kay ni ikatabang niya ug sa iya sa pamilya. So ako ni hatod karon, taod-taod mayantag di na mo di mo uwan og kusog no. So usbon ko, salamat kay ni ma'am no. So di man ka magpa-mention sa imong pangan. Daghan jud kayong salamat sa imuha ma'am nga Naluoy ka, no? Na ninghatag ka og pangbugas o pang grocery. Daghan kayong salamat, ma'am. God bless sa imuha. Nga unta tagan kag maayong panglawas, adlaw-adlaw, oras, tanan tanan tagan kag maayong panglawas og sa imong tibuok pamilya nga all healthy mong tanan. Salamat jud kaayo sa inyo, ma'am. Og more blessing sa inyo ha. Salamat, salamat kaayo.
Ang sir, katong na nagniwang?
Lagi mi ato pasilukan oh.
Oo.
Ang ana lang sa nimo. Yan na nako sa. Ato pa opisina kay humanon sa akong
Pagtirok ani diha. Nig abot ni Vince Orasyon Intelaka.
Sponsored by.
Sa ma'am na harvest ako.
Di mag di magpa-mention ang nag-sponsor.
Guard, akong ipakuha regard mo kita ko.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Ang sa ba?
<laughs> Ito kuya bay.
Kuyawa oy. Ana na lang nimo tanan.
Oh.
Mm.
nine hundred three, sir.
nine hundred.
Three.
Ayan guys, nine hundred three. So mao na siya to napamalit.
Unsa pa ni oy ka, ka pangit-pangit man noon.
Okay.